Mapagpalang araw po sa ating lahat. Ang aking pong bahagi ngayon ay mula sa Aklat ng Mga Bilang, Kabanata 23, talata 1 hanggang 6. Sinabi ni Balaam kay Balak, "Magpagawa ka rito ng 7 altar at magdala ka rito ng 7 toro at 7 tupa." Ganoon nga ang ginawa ni Balak. At silang dalawa ay naghandog ng isang toro at isang lalaking tupa sa bawat altar. Sinabi ni Balaam kay Balak, "Bantayan mo ang mga handog na ito. Aalis muna ako at baka sakaling makipagkita na sa akin si Yahweh. Ano mang sabihin niya sa akin ay sasabihin ko sa iyo." At nagpunta siyang mag-isa sa tuktok ng isang burol. Pinagpala ni Balaam ang Israel. Nakipagkita nga kay Balaam ang Diyos. Sinabi ni Balaam, "Nagpagawa po ako ng 7 altar at bawat isa ay pinaghandugan ko ng isang toro at isang lalaking tupa." May sinabi kay Balaam si Yahweh. Pagkatapos, pinabalik ito kay Balak. Nadatnan niya si Balak at ang mga pinuno sa paligid ng handog na sinusunog. Amen.
Mapagpalang araw sa ating lahat. Narito po ang aking daily devotion sa Book of Bilang chapter 23, verse 7 to 12. Sinabi ni Balaam, mula sa Aram, sa bulubundukin sa silangan, ipinatawag ako ni Balak na hari ng Moab. Ang sabi niya sa akin, halika't ang bansa ni Jacob ay iyong sumpain. Halika't itakwil mo ang bansang Israel. Ang pinagpala ng Diyos ay paano ko susumpain? Ang binasbasan ni Yahweh, paano ko nga itatakwil? Mula sa tuktok ng mga bundok, sila'y aking natatanaw. Nakikita ko silang lahat mula sa kaburulan. Sila'y isang bansang namumuhay na mag-isa. Alam nilang sila'y mapalad kaysa mga iba. Ang lahi ni Jacob, alabok, ang kagaya kung ang Israel ay bilangin mo, ito ba'y makakaya? Mamatay nawa akong gaya ng mga anak ng Diyos. Sa kapayapaan ng matuwid, buhay ko'y naway matapos. Itinanong ni Balak kay Balaam, bakit ganyan ang ginagawa mo? Di ba't tinawag kita para sumpain ang aking mga kaaway? Ngunit sa halip ay binabasbasan mo pa sila. Sumagot siya, hindi maaring di ko sabihin ang pinapasabi ni Yahweh. Amen po.
Isang magandang buhay pong muli sa ating lahat. Muli niyo po akong samahan sa pagbabahagi ko ng salita ng Diyos. Sinasabi po dito sa ika-23 kabanata ng mga bilang, bersikulo 13 hanggang 18. Sinabi sa kanya ni Balak, Pumunta tayo sa ibang lugar. Sa lugar na hindi mo makikita ang mga Israelita. Doon mo sila sumpain. At nagpunta sila sa bukirin ni Zofim, sa taluktok ng Pisga. Nagpagawa sila roon ng 7 altar at bawat isa'y hinandugan ng isang toro at isang tupa. Sinabi ni Balaam kay Balak, "Bantayan mo ang mga handog at pupunta ako sa dako roon para makipagkita kay Yahweh." Pagkalayo niya ng kaunti, may sinabi sa kanya si Yahweh na ipinapasabi kay Balak. Pagbalik niya, nakita niya si Balak at ang mga pinunong kasama nito na nakatayo sa paligid ng handog. Tinanong siya ni Balak, "Ano ang sabi ni Yahweh?" Binigkas ni Balaam ang ganitong pahayag. "Makinig ka, Balak, ikaw ay makinig. Pakinggan mo itong aking sasabihin." Ito po ang mga salita ng Diyos. Amen.
Ang Aklat ng Mga Bilang, Kabanata 23, versikulo 19 hanggang 24. At ang sabi, ang Diyos ay hindi tao na nagsisinungaling, ni anak ng tao na magsisisi. Sinabi ba niya at hindi niya gagawin? O sinalita ba niya at hindi niya isasagawa? Narito ako'y tumanggap ng utos na magpala at kanyang pinagpala at hindi ko na mababago. Wala siyang nakitang kasamaan sa Jacob, ni wala siyang nakitang kasamaan sa Israel. Ang Panginoon niyang Diyos ay sumasa kanya at ang sigaw ng hari ay nasa gitna nila. Diyos ang naglalabas sa kanila sa Ehipto. Siya'y may lakas na gaya ng mababangis na toro. Tunay na walang engkanto laban sa Jacob, ni panghuhula laban sa Israel. Ngayon sasabihin tungkol sa Jacob at sa Israel, anong ginawa ng Diyos. Narito ang bayan ay tumitindig na parang isang leong babae at parang isang leon na nagpapakataas. Siya hindi mahihiga hanggang sa makakain ng huli at makainom ng dugo ng napatay. Ito ang salita ng Diyos. Amen.
Our devotion for today is from the book of Numbers, chapter 23, verse 25 to 30. At sinabi ni Balak kay Balaam, "Huwag mo silang pakasumpain na pakipagpalain." Ngunit si Balaam ay sumagot at nagsabi kay Balak, "Di ba isinaysay ko sa inyo na sinasabi yaong lahat na sinasalita ng Panginoon ay siya kong nararapat gawin?" At sinabi ni Balak kay Balaam, "Halika ngayon, ipagsasama kita sa ibang dako, marahil ay kalulugdan ng Diyos na iyong sumpain sila sa akin mula roon."
At ipinagsama ni Balak si Balaam na taluktok ng Peor na nakatungo sa ilang. At sinabi ni Balaam kay Balak, "Ipagtayo mo ako rito ng 7 dambana at ipaghanda mo ako rito ng 7 toro at ng 7 tupang lalaki." At ginawa ni Balak gaya ng sinabi ni Balaam at naghandog ng isang toro at ng isang tupang lalaki sa bawat bandana. This is the word of God. Amen.